Magandang tanghali po mga idol. Nandito po ako sa bahay. Ako po ay kuwan, may tapal ang ulo. Kasi po ay kami po ay pumunta ng bayan kahapon. Ay lakas po ng ulan ay medyo inabot ako ng ulan. Lakas na lakas ng ulan kahapon. Ay nilagnat po ako kagabi. Kaya po hanggang ngayon po may tapal pa rin yung ulo ko. Hindi pa rin nawawala ang lagnat ay. Sakit ang ulo, yung ganito ko masakit. Sentido. Pero okay-okay na po. Wala na. Hindi na masyadong masakit. Ito na lang po ay, yung sipon na lang po. Sipon at kaunting ubo. Yun lang po ang nararamdaman ko. Pero yung sakit ng ulo ay nawala na rin po ng kaunti. Maganda na. Ayos na ang pakiramdam ko. Hindi gagaya kagabi. Ang sakit ng ulo ko gawa ng kwan ay inabot ng ambon kagabi. Doon sa bayan. Inubo po ako ay. Inubo, sinipon, sakit ng ulo, gawa nung kahapon. Lakas na lakas ng ulan ay. Ah, talagang mahirap palang magpaulan pag nainitan ka. Yun, lalagnatin. Ganun ang kuwan sa akin, lagnat ako kagabi. Lagnat na lagnat mga idol. Ayan nga, may tapal ako eh. Pero okay na po mga idol. Salamat po.